So yo, what's up guys? For today's video, nagbabalik Batang Ampon. Shout out po sa inyo lahat. For today's video guys, hindi natin patagalin tong video na to dahil nga maglipat kami ng mga gamit at inayos po namin yung mga gamit na to. Gusto ko lang din videohan kung gaano ka aliwalas na dito sa office dahil pinagbabalot na po namin yung mga personal na mga gamit. So yung mga importante. So gusto ko ipakita sa video yung space talaga ng office na to. Talagang maganda, sayang at malapit lang yung parking sa likod. So hindi ko na patagalin pa itong video na to guys. So tara, let's go. So ito na nga guys, itong mga sopa na yan at yung table, glass table, itong mga upuan na yan ay babalutin po yan. So ayan po yung office guys. Napakaganda talaga. Saka ito, mga upuan guys, babalutin din po yan. Ayan, mga nakabox na po yan guys. Sama yun lahat. Yan. Tapos yung cabinet na yan guys, tatanggalin po. Tapos yung mga computer. Tapos meron pa po dito sa loob guys. Ayan. Ito, nakabox na. So pailawin natin para maliwanag. So yan, nabaklas po namin. Babalutin na po yan guys. Yan, mga table. So ayan, upuan, babalutin po yan guys. So sayang talaga itong space na to guys. Talagang napakaganda itong office na to. Kahit sino naman ay maghihinayang talaga sa ano na to, sa space na to dahil napakaganda. Oh. So ito po yung area, office ng boss ko. So maganda. Ayan. Babalutin din po yan, pati yung table yan, balot na yun. Ayan. Yes, ma'am.